May kasunduan tayo, Juancho. At yun ay narinig ng lahat na kapag ka nakuha mo ang nais mo, ay pakakawalan mo ang mga bihag!
Yun ang pasya ko! Kayong tatlo ay hinahatulan ko ng kamatayan!
Ang akala ko ba, ang mga Kastilang tulad mo ay may pagpapahalaga sa inyong karangalan? Sa inyong salita, Senyor, nasaan ang iyong karangalan? Nasaan ang iyong salita?
Javier! Ipunin ang mga taga rito. Meron akong anunsyo.
Masusunod, Senyor.
Buenas noches! Kilala niyo ba ang lalaking ito? Siya ang aking indio, si Simeon, ang dating tapat na naglilingkod sa akin. Higit pa riyan ang mangyayari sa inyo sa oras na magtaksil kayo o manlaban sa aming mga Kastila. Batid naman ninyo na ito'y malaking kasalanan sa Espanya. Kaya't bukas na bukas ay ipapataw sa kanya ang parusang kamatayan.